Hello mga idol, uh, magandang gabi sa inyong lahat uli at uh, mayroon naman tayong uh, uh, panibagong video at uh, panibagong uh, mga barya, no, na makikita natin dito ngayon mga idol, no. So mga idol, kung baguhan ka pa lang sa ating uh, uh, YouTube channel, Bagong Pilipinas, Bagong Mukha. Ayan mga idol, ipapakita ko lang sa inyo mga idol ang aking mga nahawakang mga matatagal ng mga old coins. So ito mga idol, walang nakahalo nito dito na mga uh, Philippine coins, no. Ito yung uh, nakabukod yung mga Philippine coins ko mga idol. Ito ay puro mga uh, dollar coins, no. So mga idol, kung mapapansin natin, ito yung pinaka uh, mother na pira ko dyan, no. Grabe, ang laki, oh. Kung mapapansin niyo mga idol, no, sobrang laki, ano. Ayan. So mayroon ako dito mga idols yan, mga uh, quarter dollars. Ayan mga idol. So ipapalabas ko yan mga idol, yung mga naka-trending sa social media dyan. So mayroon ako dito mga idol, mga Philippine piso, no? Uh, nineteen oh eight, nineteen oh nine, nineteen ten at saka nineteen oh seven. So Morgan dollar. Ayan mga idol, no? So ito yung pinakamalaking coins ko ngayon. At uh, mga idol, ito yung mga coins na to na napakarami, no? So puro po yan mga old coins. Ayan po, makikita natin dito mga idol, ayan. Mga dollar po yan na mga old coins. At dito naman, ayan, napakadami yan mga idol na mga old coins din yan, no? At uh, itong mga coins na to na makikita nyo dyan mga idol, ay uh, marami dyan nagtitrending din sa uh, YouTube, sa social media na uh, ilang million dollars ang halaga. Ayan, makikita ninyo mga idol yan. Ayan. Tapos, dito mga idol, ito yung uh, mga coins na mga uh, may mga halong gold. Ayan po. So, saka ko na yan mga idol, ipapakita sa inyo yung mga coins na yan, no? May, may mga uh, may mga gold dyan mga idol. At ito mga idol, ipapakita ko rin sa inyo ang uh, penny, no? The United States of America. So marami ako dyan mga idol at uh, mayroon dyan million din ang halaga dyan mga idol. Kaya nga ipapalabas natin yan sa ating uh, video. Kaya nga abangan din natin mga idol. So dito sa gitna natin mga idol, at napakarami dyan mga coins.
na makikita ninyo at ang kabuuan sa buong mesa, ayan na mga idol. Grabe. So hindi pa yan mga idol, yung nakita nyo ngayon mga idol ay uh, nasa one fourth pa yan na mga collectable ko na mga coins. At uh, ngayon, uh, madami pa akong uh, dapat maipakita sa inyo. So sa lahat ng mga taga-subaybay sa aking uh, YouTube channel, maraming maraming salamat at uh, huwag kalimutan at huwag magsawa sa pagsuporta sa YouTube channel natin, Bagong Pilipinas, Bagong Mukha T V. Dahil marami tayong ipapalabas dito na mga bagong mukha na mga old coins na makikita ninyo dito lang sa ating YouTube channel. So abangan nyo mga idol ang kasunod nating mga coins na ipapalabas, yung mga trending sa social media at uh, uh, million dollars ang halaga. At uh, mga idol, sabi ko nga, itong mga barya na to, kung magkatotoo ay uh, hindi lang ako isang uh, millionaire, kundi billionaire sa mga barya na to, no? So, so maraming maraming salamat sa lahat ng mga taga-suporta sa aking YouTube channel. At saka mga idol, huwag kalimutan na pupuntahan natin ang aking uh, YouTube, no? So uh, yung usa, isang YouTube ko, L V M Tour Vlog, Luzon, Visayas and Mindanao. So pakibisita naman, paki-like at uh, paki-subscribe na rin mga idol. So maraming maraming salamat sa inyong lahat at uh, sa pagsubaybay ninyo sa ating bagong YouTube channel. Ayan. Puro yan mga old coin mga idol. Puro yan mga dollar. Ayan. Ayan yung uh, penny. Andito yung mga euro diyan na may mga gold. Ayan. So, ulitin ko mga idol. Maraming salamat. And uh, welcome. God bless.